Bakit daw tumutuloy yung... Ay, bakit?
TikTok pa rin tayo, di ba?
Hindi, hindi na.
Ay, dalawa
Tapos na.
Hindi na, libreng payo
sixty
lang ba yon?
legal na, oo.
seconds nga lang eh. Ang tagal mo eh.
Ah, sixty seconds ang sagot kada isang tanong, di ba?
Oo, hindi para paramihan ng ng ano ng ano.
Hindi! Ikaw, binabago mo na. <laughs> Mind you, mga kabatas, idea niya yun.
Ah, sorry po, nagkamali ako.
Ay, salamat, Lord!
Oo.
Inamin niya!
Eh, totoo naman nagkamali ako, ba't hindi ako aamin? <laughs> Kasi naman yung iba dyan. Yung iba dyan. Laging may lusot.
<laughs> Ako ba yun?
Oo. Ang clue po, may kulay, kulay ang buhok.
Wow! Papayag na!
<laughs> May kulay ang buhok.
Oo, mukhang estapadura.
Uy, sabi ni Miss Riza, unahin ko na, sabi ni Miss Riza, ating
Oo.
Oh, go.
libreng payong legal, eh, uh, ask ko lang daw po, sa, uh, sabi niya, if pwede gamitin ang screenshot as evidence sa V A W C na di alam ng taong pinagkukunan, hala.
Oh.
Ah, well, actually, ganito po yan, ano.
Mm.
Kapag, ang problema kasi, pag is, hindi ka kasali doon sa conversation, nakuha mo lang ngayon yon tapos kinuha mo ng screenshot.
Hmm.
Inadmissible po siya as evidence. Bakit? Meron po tayong electronic evidence rule.
Mm.
Sa electronic evidence rule, para maging admissible o para tanggapin na ebidensya yung mga screenshot ng mga conversations, yung mga
Hmm.
Mm-mm.
text messages, ang magte-testify at mag-authenticate po niyan, yung pong kumuha noong, yung kasali sa convo, yung nakipag-usap, ang yung pong nagpadala ng text o yung nakatanggap ng text.
Mhm. Hmm.
Kasi sila lang yung may karapatan po at sila yung may personal knowledge para sabihin, meron nga akong ganyan text talaga at ito ang screenshot. So if that would be the case, kailangan i-present mo yung tao na yon.
Hmm.
Alamin at himayin ang issue at batas dito sa Basta Batas!